So, hi mga Zay, may ipapakita ko sa inyo.
Onion.
Ano ginawa mo, Gal?
Ginawa ko ng sardinas.
Sardinas. So, ayan.
Nililinis ko muna.
Nilinis.
Kinukuha ko muna yung ulo, tsaka yung kaliskis, tapos yung mga bituka. Tapos, pagkatapos nito, gagawa ko ng sauce. Ah, magluluto na ako ng ano, ng ano, kasi pag inano ko yung ano, hindi maano. Kaya anuhin ko tong ano, para pag ano ng ano, na ano na yung ano. Luto na ako ng sauce ng sardinas. Ito na yung nilinis ko kanina na isda. Kinuhaan ko ng bituka. Tapos, pinutol ko ng dalawang hati. Sa dalawang hati. So, magluluto na ako ng sauce para sa sardinas.
Kita na nalagyan ng dalag ng oil. Ayan.
Naglagay na siya ng oil, guys.
Maglagay na ng oil.
Painit na lang.
Hintayin na lang natin uminit. Tapos, ito yung mga ah, anong tawag to sa Tagalog?
Oh.
Vegetables.
Mga spices. Hindi in Tagalog, English. Mga spices niya.
Ito yung sardinas.
Mainit. Mainit. Pasok. Tapos, ang gagamitin natin is itong kawayan.
Wooden. Wooden spatula.
Kasi team bamboo tayo. Hindi pa mainit, guys.
Hi guys.
So, mga kabayan.
Sige na.
<laughs> Tapos, pagkatapos kong magluto ng sauce, ilalagay ko diretso rito. Tapos, ilalagay ko sa pressure cooker for 45 minutes. At yun, tapos na.
Ipusa rin.
Okay.
Ito pag yan.
Okay, sige guys. Nilagay na niya yung ano, yung onion.
At imekos-mekos lang yan, guys. Mekos, mekos. Tapos sabayan ng konting kemot. Mekos, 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 mekos.
Sige, ano na? Yung, ano yan? Sibuyas?
Si, ah,
Ay, ano?
Bawang.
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 Ay, gamikos-mikos na mo diri isa.
Mm, yung, yung, yung isa na bata namin dito.
Nagmikos-mikos din siya.
Mm. To. Mix mo very well. <laughs> Sabi mo Taglish. Oh, and then kamatis or tomatoes.
Yes. Hindi ko nalalagyan ng ah, ginger.
Ginger.
Luya. Hindi ko nalalagyan ng luya.
Oh, bakit?
Bakit?
Wala namang luya sa sardine.
Pwede naman lagyan ng luya. Kaso ang ilalagay kong luya is yung Yauhe Inkibari.
So, powdered ginger.
Powdered ginger.
Ginger powder na pala.
So, ina ano mo guys, ina i-squish mo yung kamatis.
Dapat, oo. Dapat durugin yung kamatis. Pero hindi naman dapat.
Oo.
Style ko lang yun.
Okay.
Tapos, bell pepper.
Ta-
Bell pepper is optional lang.
op- option mo lang yon.
Pwede kang maglagay ng bell pepper, pwedeng hindi. Hindi. Kini mo ikaw na ako.
Hindi. But, kasi ganun eh. Oh, ganun, ganun.
Ah, pwede na mag magtukod sa kadiya sa gisa.
Gani.
Okay. At ano, ginger.
Tapos,
Lagay siya ng ginger, guys.
mm, sa finish, ito ay inkibari.
Ito kung magtukod ito, oo.
Inkabari. Inkabari. Barin. At ano guys, mix mo na sa, mix mo again.
Mix mo again.
Oh!
Tapos, what's this?
Lagay mo ng peppers. Peppers.
Pepper. Tapos,
Lagay mo, ano ba yan? <laughs> Hindi ko alam.
Powdered garlic.
Valco Sipoli.
Ay, white
Powdered garlic.
Tapos, powdered onion.
powdered. Oy.
Tapos, i ganun-ganon mo muna.
Okay. Sakto na yon.
Yes. Tapos,
M- ma- m- ano yan? Magic sarap.
Magic sarap. May
tapos,
so, plus, plus bitsin.
Magic sarap ulit. Ay, bitsin. Pero bakit?
Doble ang MSG.
MSG.
At mix mo ulit.
Yun.
Mix na mix.
Tapos,
Yung ketchup.
tomato ketchup.
Ang daming ketchup.
Yes. Ubusin ng ketchup.
It's farting.
Kuan rin, ay, kuan lang to. Depende na sa inyo, tansyahin nyo na lang kung gaano karami ang malagay kasi dapat ito malagyan silang lahat.
Mix mo, mix very well, guys. Mix mo very well. So basically, tinapa.
Ito yung sauce ng magiging sardines natin.
Tuna. Or sardines.
Naglagay siya ng salt.
Hindi pa.
Bakit ano? Sab- Salt, guys.
Tapos, final. Salt. Hindi masyadong marami. Kasi ang sardinas, hindi dapat Ah, uh, anong tawag doon?
Salty.
Salty. Hindi, hindi maalat. Hindi tayo marunong mag ano.
Tagalog.
Tagalog.
Pero sila dyan, ang nami na bang?
Dapat daw tikman.
Tikman daw niya, sabi ni Mrs.
Tikman daw. Sabi ng ating ano, QC, Quality Control.
Sabi ni Mrs. Marites.
Yes. It's yummy already.
Hindi matabang.
And we will uh, turn it off.
Tumawa yung, tumawa yung, ano guys, yung sauce. Tumawa oh.
Ano sabi ng sauce?
Ha?
Ano sabi ng sauce?
Yes, tapos open sesame.
Tumawa nga siya. Open sesame. Tapos, sa, sinabi yung, sinabi ng sauce.
Yan.
Oo. <laughs> Hindi ko alam. oh, open sesame daw guys. Oh, tignan mo.
Mhm.
Ala, tatlo. Move yung mga pancakes namin para sa morning pero kinain na namin. So, oo, magluto ako ng cookies mamaya. Careful ha, careful.
Alis ka muna. Yan.
Oh.
Dapat pantay-pantay sila. Mm.
Anong pantay?
Same, same.
Equal.
Equal. Oh!
Uy, uy, uy. Uy, uy, uy.
Uy, uy, uy. Ay, pangit naman itong ano natin.
yung bowl. Bowl. Yung, yung ano, yung, ano ba yan? Yung, yung, ano yun? Sa English at sa Tagalog.
One.
At merong isang bata dito. Hoy, hi!
Okay. Done. Ito na yung pressure cooker namin. Ilalagay ko na isa-isa. Ayun. Yes. Tapos, takpan. Pressure cooker. Siguraduhin ang ano pala, yung ito rubber. Siguraduhin maayos yung pagkalagay. Tapos, uh, idiin, saka isarado.
Para sure na sure. Tapos ito, ilagay lang natin sa 1. Uh, it means nito is slow cook. Pag nilagay sa to, uh, fast cook. Pero gusto natin yung slow para hindi masyado madurog yung isda. So ayan, iwan na natin. Ito pa. Ito pa. Yes, naka-on na. Wait na natin uh, 45 minutes. Tapos meron kami dito ito, timer, manual timer, 45 minutes. Okay. Open na natin guys. Caution hot surface. Oh. Yes.
Mm.
Ayan na siya. Teka, ba siya mo ba to?
Ah.
Ayan na siya. Cut na. Oo na guys. Naluto na. Ang kuan. Ah, tulo ka buok. Ang sardinas. Oh. Dayon atong iwad. Lagay natin sa lagyan. Oh. Sardinas. Yan na. Ayan na ang sardinas. So guys, kakain na kami. Enjoy.
Mm.
Sakop siya nakapokus.
Sa imo gyud.
Mm.
Hala. Parang sardinas talaga oh. Uy.
Mm. Sardinas ka ni. Parang sardinas ano.
Mm, Mas masarap pa to sa lata. Ay sa
Siyempre, alam naman lata yung kakainin mo. Hindi masarap yun.
Mm.
Mas masarap ang sauce, no?
Mm. Mas masarap siya kaysa
Yung yung isda, hindi kasi fresh.
mm.
Kaya parang ano, hindi malasa.
Tapos ang ano talaga ng buto niya ang tawag nito?
But,
Lambot. Ang lambot ng bato.
makakain yung buto.
Buto. Kain tayo guys.
Pero nga. So guys, sarap.